Uh-huh, this my shit. All the girls stop your feet like this.
Like this.
Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause there ain't no holla back, girl. Ain't no holla back.
Like this.
Di mong iisipin kung hindi ka para sa akin, huwag mo lang basta limutin na ika'y mahal pa rin. Kahit merong iba.
Lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Cuánto nada cuesta tanto como tener el cielo entre mis manos y no ver.
Paulit-ulit mo man akong saktan, hindi ako iiyak. Uungol lang.
Have to cha-cha you, Angelina,
Angelina, Angelina,
oh my sweet senorita.
Di ba sabi mo ako'y iyong mahal? Kailanman ako'y di mo iiwan.
Ganda mo at ngiti mong kay tamis, nakakainis kasi hindi kita maalis.
Halika muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa iyo.
Hoy ex, akala mo ba kakausapin pa kita pagkatapos mo kong ipagpalit sa iba?
I miss you.
I miss you too.
Sabi mo nga masaya.
Masaya.
Yan lang ang sagot mo ha. Ano ka ngayon?
Masaya.
Yan. Ano nararamdaman mo ngayon?
Masaya.
Ano label niyon dalawa?
Alam mo ba, munti ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasa
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip.
Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko kahit
Mawalay man sa aking Isip, puso ko ay iibigin ka.
Oh, bakit ba ang ganda mo? Para bang ngiti mo sa tuwing kasama ko. Ang aking kayamanan ay iyong kapalaran. Ikaw lamang ang tala na gusto kong mahawakan at maalagaan.
Bakit ba pag ika'y nakikita?